The heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Mga lugar na lubhang naapektuhan ng Bagyong Pepito inirerekomendang sumailalim na sa State of Calamity.
Pinsala ng magkakasunod na bagyo, lumobo na raw huyan sa kalahating bilyong piso.
Pangulong Marcos umapela sa publiko na alalahanin ang mga biktima ng bagyo ngayong Pasko.
Emergency telecommunications equipment naman ng DICT na nanatili pa rin sa iba't ibang lugar matapos po yung paghagupit ng Bagyong Pepito.
Ito namang NTF-ELCAC tiniyak na hindi magiging cash cow sa darating na halalan ng pinataas na pondo ng kanilang support to Barangay Development Program.
Pagbabalik naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Malacanang sa 2028, isinusulong daw huyan ng dating House Speaker.
At isang ginang na naapektuhan ng demolisyon na tulungan ng Brigada News FM at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Martes, mga kabrigada, November 19, 2024. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, iminungkahi po ng Provincial Risk Reduction and Management Council na sumailalim ang ilang mga lugar na nakaranas ng matinding pananalasa ng Bagyong Pepito. Kabilang ho dito mga lugar kung saan naglandfall ang naturang bagyo. Kaugnay ho niyan mga kabrigada, ayon sa datos ng PDRRMC Catanduanes, lumobo na sa 119,297 individuals o 34,060 families ang naapektuhan ng bagyo at tinatayang umabot na sa mahigit 55,485,000 pesos ang kabuang halaga ng mga nasirang ari-arian sa lugar. Dagdag pa rito, may posibilidad din daw na sumailalim sa state of calamity ang Aurora dahil din sa matinding pinsalang natamo nito matapos bayuhin ng bagyo ang lugar. Sa kasalukuyan mga kabrigada, Nagdeklara na ho ang Mountain Province ng State of Calamity.
Brigada Balita Nationwide.
Sinabi naman ni OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno na malaki raw ang naitulong ng mga isinagawang preemptive evacuation para po ma-minimize ang casualty sa Bagyong Pepito. Kaugnay ho niyan, pinuri naman ni Interior Secretary Jonvic Remulla ang mga LGU sa kanilang mabilis daw at mahusay na preemptive evacuation sa panahon ng pananalasa ng naturang bagyo. Gayun din ang PNP at BFP na nag-deploy kaagad na mahigit 20,000 personnel para po tulungan yung mga LGU sa evacuation efforts. Sa ngayon, patuloy pa rin inaalam at bine-verify ng mga otoridad kung ilan ang kabuuang bilang ng mga casualties dahil huyan sa Bagyong Pepito.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, umakyat na sa halos kalahating bilyon ang halaga ng pinsalang iniwan sa mga infrastruktura ng magkakasunod na bagyo. Ayon ho yan sa Department of Public Works and Highways. Ayon ho sa ahensya, kumakatawan ito sa mahigit 170 milyon na mga nasirang lansangan sa CAR. 7.24 milyon naman ang pinsalang naitala sa mga tulay sa Region 2 at 338.79 million sa mga flood control structure sa Region 2 at sa Region 3. Kaugnay ho niyan, mayroong 12 road sections sa Cordillera, Region 2, Central Luzon at sa Bicol Region ang hindi pa rin nadadaanan. Samantala mga kabrigada, siniguro naman ng DPWH na patuloy ang pagsasagawa ho nila ng kanilang mahakbang para ho maisaayos ang ilang mga lansangan na hindi pa rin nadadaanan dahil sa nangyaring hagupit ng magkakasunod na delubyo.
Brigada Balita Nationwide.
Pagkatapos nga ho ng paghagupit ng bagyong KLMNOP o yung Kristine, Leon, Marce, Nika, Ofel at Pepito, marami po sa ating mga kababayan ang nawala na ho ng pagkakakitaan at maging antirahan. Kaya naman daw ho si Pangulong Bongbong Marcos may apela sa publiko. Ngayon nalalapit na po yung Kapaskuhan. Alamin natin yan sa report ni Brigada Maricar Sargan. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tuluyan ang nakalabas ng Philippine Area of Responsibility ang pang-anim na bagyong magkakasunod na nanalasa sa bansa, pero ang iniwan nilang pinsala matagal na iindahin ng mga kababayan natin. Daan-daang bahay at establishmento ang nawasak habang marami ring taniman ang nalubog sa baha. Kaya naman nanawagan si Pangulong Marcos sa mga Pilipino na alalahanin ang mga naging biktima ng bagyo ngayong ilang linggo na lang ay magpapasko na.
Ano naman, pagkadating ng Pasko, tayong mga Pilipino, alalahanin naman natin ang mga ating mga kababayan nasalanta.
Apela ng Pangulo sa mga Pilipino, huwag kalimutang mamahagi ng kanilang biyaya sa mga biktima ng kalamidad.
Kahit paano sana Yung ating sanang gawing pamamasko, pamahagi na natin sa kanila. Kawawa nga naman at sila'y naghihirap.
Samantala, magpapatuloy na rin anya ang rebuilding sa mga nasira ng bagyo habang tuloy-tuloy ang rescue at relief operation lalo na sa mga isolated area. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Kabrigada, nasa iba't ibang lugar pa rin ang Emergency Telecommunications Response Equipment ng Department of Information and Communications Technology matapos ang pananalasa ng magkakasunod na bagyo sa bansa. Ayon po sa ahensya, layunin ho nito ang pagpapanatili ng tuloy-tuloy na communication service sa mga naapektuhang lugar ng bagyo at sumuporta sa disaster response operation ng pamahalaan. Mababatid na kabilang ho sa mga response equipment ang Mobile Operations Vehicle for Emergencies, dalawang internet satellite sa Albay at sa Cagayan, para ho yan sa libreng internet connectivity, charging stations at libreng wifi dyan ho sa Catanduanes para naman sa mga evacuees.
Brigada Balita Nationwide.
Matapos po yung ilang oras sa period of interpellation sa COMELEC, abay tuloy na rin po yung nakalusot sa plenary deliberation ng Senado. Para sa detalye, Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Other candidates from other parties will never have a chance of being elected as public officials in San Juan. Laging kung sino man ang sabihin ni nung namin doon, yun lang ang boboto nila. Wala nang pagkakataon dahil meron silang 30,000 flying voters.
Isa lang yan sa mga isyu na naitanong at naitaas sa kaalaman ng Commission on Elections. Ito nga'y bago tuluyang makalusot ang 2025 proposed budget nito sa Senado.
O ito pa, I have here a copy of the COC of one candidate for councilor in San Juan. Ang address niya, Unit A N. Domingo. Unit A N. Domingo. Napakahaba po ng kalye na N. Domingo. Walang building, walang number.
Ano, walang building, walang numero.
Walang building, walang numero.
Ay, masaya siya.
Ano gagawin natin dito? Hindi tiga San Juan ito.
O, nakatira rin po ako sa San Juan, kahaba-haba ng kalsadang yan.
Hindi tiga San Juan ito.
Kasunod nito, tiniyak ni Senadora Imee Marcos na siyang sponsor ng budget na ito na pagtutuunan ng pansin ng COMELEC ang di umano'y disqualification case laban sa naturang kandidato. Samantala, itinaas din ni Senadora Nancy Binay ang kanyang alalahanin tungkol sa paglobo ng bilang ng mga bagong voter registrant sa Makati City sa kabila ng pagkaalis ng 10 barangay dito.
Yung numero ho ba na ito ay posible na nabawasan ng 10 barangay ang Makati pero nadagdagan ng 38,031 transferees.
Yes, sang-ayon ng COMELEC na very unusual kasi nga nabawasan ng 10 barangay, ngunit 57,000 halos ang nadagdag na botante.
Samantala, iginiit din ng senadora na mas mainam ang pag-upa sa mga makina kumpara nga sa pagbili dito. Ito'y upang matiyak na nakakasunod ito sa modernisasyon at maiwasan ang iba pang karagdagang gasto sa pagtatabi at pangangalaga nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Nationwide.
Mga kabrigada, pinawi naman ng NTF-ELCAC ang pangamba ng ilang sektor na magagamit sa midterm elections ang pondo sa kanilang Support to Barangay Development Program. Para ho sa detalye ng balita, Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict na walang dapat ikabahala kaugnay ng pagtaas ng kanilang 2025 budget sa kabila ng pangamba ng ilang sektor na maaaring magamit ito para sa midterm elections sa susunod na taon. Para sa Support to Barangay Development Program 2024, inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagtaas ng alokasyon mula 2.5 million sa 7.5 million para sa 864 barangay beneficiaries at 10 million naman para sa 780 barangay sa bansa. Ayon kay NTF-ELCAC Executive Director at Undersecretary Ernesto Torres Jr., insulto sa mga stakeholders at peace advocates ang haka-hakang magagamit ito bilang cash cow sa halalan. Sinabi niyang sa mga nagdaang eleksyon, walang natukoy na misuse ng pondo ang task force. Anya, may mahigpit na proseso at monitoring ang task force upang matiyak ang transparency at accountability sa pagpapatupad ng kanilang mga programa. Layunin nitong mas magkaroon ng epekto ang mga proyekto para sa katahimikan ng mga barangay mula sa makakaliwang grupo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Ang DA pinag-aaralan na raw ang paglalagay ng Kadiwa site sa mga lugar na lubhang apektado ng Bagyong Pepito. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaplano ng Department of Agriculture o DA ang paglalagay ng Kadiwa sites sa mga lugar sa bansa na lubhang binayo ng Bagyong Pepito upang matulungan ang mga residenteng nakaranas ng matinding pag-ulan. Sa isang pahayag, sinabi ni DA Assistant Secretary Arnel de Mesa na nakikipag-ugnayan na sila sa mga regional field offices hinggil dito. Matapos anya ang sunod-sunod na bagyo, posibleng manatiling elevated o mataas ang presyo ng gulay. Sunod-sunod umano ang pumasok na bagyo sa Pilipinas kaya mahirap na makarecover. Paliwanag pa ni De Mesa, nangyayari naman na noon pa ang magkakasunod na bagyo. Pero ang kaso raw ngayon, super typhoon ang sunod-sunod na lubhang nakaapekto sa ilang bahagi ng bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Binatikos naman ng dating House Speaker ang Quad Committee sa Kamara dahil umano sa tangkang pagpapabagsak sa isang makapangyarihang potential competitor para ho sa eleksyon 2028. Naniniwala daw ito na maaari pa umanong humirit ng isa pang termino si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Lalo't nasa kanya raw ang simpatya ng taong bayan sa gitna po ng Quadcom investigation. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
God bless.
Ito na lang ang nasambit ng dalawa sa mga miyembro ng Young Guns sa Kamara nang matanong ukol sa pinalulutang na pagbabalik ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Malacanang. Sa isang pahayag ni dating House Speaker Pantaleon Alvarez, sinabi nito na kung babasahin ang konstitusyon, maaari pa umanong tumakbo bilang presidente ang dating Pangulo sa 2028. Nakasaad kasi anya sa saligang batas na hindi eligible para sa re-election ang Pangulo na ang tinutukoy daw ay ang incumbent o nakaupong presidente upang maiwasan ang ginawa ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Punto ni Alvarez, dapat umanong hayaan si Duterte na tumakbo sa pagkapangulo sa 2028. Hayaan ng taong bayan na magpasya at kung may isyong legal, ang korte na ang reresolba. Inihambing pa nito si Duterte sa pagkapanalo ni Donald Trump bilang presidente ng Estados Unidos sa ikalawang pagkakataon. Kaya panawagan ng kongresista sa mga taga-suporta ng dating Pangulo, ikampanya siya para sa 2028. Batay sa Section 4, Article 7 ng 1987 Constitution, walang sino man na nahalal bilang presidente at nakapagsilbi sa loob ng mahigit sa 4 na taon ang kwalipikado para tumakbo sa kaparehong posisyon. Samantala, inirerespeto naman ni Zambales Representative Jay Khonghun at La Union Representative Paolo Ortega ang opinyon ni Alvarez sa political drama lamang di umano ang ginagawang investigasyon ng Quadcom laban sa dating Pangulo.
Nakita naman natin, no, yung mga lumabas sa hearing, Mga sinabi ni former President Duterte at at least nabigyan ng pagkakataon yung mga nagrereklamo, yung may mga issue sa kanya, na harapin ang dating Pangulo ng diretso.
Buwelta pa ni Ortega kay Alvarez.
Wala din po siya doon sa mga nakaraang hearings. So, wala na rin po akong may comment kasi lagi naman po siya wala doon.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Nationwide.
Ito naman daw hong shabu na nagkakahalaga ng 14 million pesos ang nasa ng mga otoridad sa Tacloban City. Brigada Carlos Sarino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nahulog din sa mga kamay ng batas ang isang top 1 regional priority target sa isinagawang drug buy-bust operation kahapon sa Barangay 62-B Sagkahan, Tacloban City. Sa pinagsamang puwersa ng Tacloban City Police at Philippine Drug Enforcement Agency 8, naaresto ang suspek na si alias Jade, isang construction worker at residente sa nasabing lugar. Nakuha mula sa kanya ang 42 pirasong sachet ng hinihinalang shabu na tumitimbang na mahigit 2 kilo at nagkakahalaga ng 14,280,000 pesos. Kasama sa nakuha ang pera na ginamit bilang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Napag-alaman din ng mga otoridad na kagagaling lang ng Maynila ang suspek at nakatalaan sana ang mga nakumpiskang shabu na ipagbili sa kanyang mga parokyano sa Tacloban City. Sa ngayon, nakakulong na ang suspetsado sa Tacloban Lock-up Facilities at maharap ito sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. In the heart of changing lives, ito si Brigada Carlos Sarino ng 93.5 Brigada News FM Tacloban, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Ipinahayag ho ni Senador Bong Go sa naganap na Senate Plenary Deliberation ng kanyang suporta sa naging proposed 2025 budget ng Department of Interior and Local Government. Bilang chair ng Senate Committee on Youth, ipinahayag naman nito ang kahalagahan ng pagsuporta sa mga programang huhubog sa ating mga kabataan dahil naniniwala ito na sila ang pag-asa ng bayan na siyang magiging future leaders ng ating bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Sa panahon ng tag-ulan, mas mataas po yung panganib na magkasakit dahil po sa pabago-bagong panahon at pagdami rin ng mga virus. Mahalaga po na maiwasan ang exposure sa mga bagay na posibleng contaminated gaya na lamang po ng baha. Isa po yung paalala mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, dumulog po sa himpilan ng Brigada News FM si Ginang Perlinda Idala, isa ho sa mga tinatawag na informal settler na kasalukuyan pong tumitira sa isa hong lugar na pag-aari ng isang pribadong kumpanya. Matagal na ho silang nakatira sa isang maliit at lumang kubo matapos ho silang maapektuhan ng demolisyon at kasama pa ho niya ang kanyang maliliit na mga apo. Naging mas mahirap ang pamumuhay ho ni Nanay Perlinda mula ho nang magkaroon ng kidney disease ang kanyang asawa. At ang tanging pinagkukunan nila ng paghahanap buhay ay ang pagbebenta ho ng maruya. Ngunit natigil po ito, yung kanya hong paglalako, mga kabrigada, dahil nagagamit niya pati na ho ang kanyang puhunan sa kanila pong pang-araw-araw na pangailangan. Hindi po binigo ng Brigada News FM at ng One Tahanan Party List ang paghingi po ng tulong ni Nanay Perlinda dahil binigyan ho siya ng puhunan para ho makabalik ito sa paglalako ng maruya. At nabilhan din ni Nanay ng isang brand new na cellphone na magagamit niya sa kanya pong panghanap buhay.
Balita.
Makabayaning
Pasalamat pud ko sa One Tahanan Party List nga nakatabang sila sa akoa. Labi na sa akong kalisod, makita man gid nila sa akong kalisod ug daghan gyud kayong salamat labi na sa Ginoo nga wala ko niya pasagdi sa tanan akong gikinahanglan ug sa tanan akong lakaw kay ngano wala man gyud ko nagpakasaway sa akong pagkatawo.
Bayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyo pong suporta para tayo ay makatulong. Kasama po ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating volunteers at mga nagbibigay donasyon na bilang Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart.